Samahan niyo kami sa isang biyahe na puno ng saya at magagandang tanawin.
Ito yung tinatawag na lihim na lagusan mga kabiyahe. Napaka-solid. Ayun oh. Solid na solid oh. Nakaka-relax. Pag nakikita mo yung ganitong nature. Oh!
Pupuntahan natin ang isa sa mga sikat na paliguan sa Infanta Quezon, ang Hidden Paradise Resort.
Oy! Taas mo boy! Kaya ng PCX mo to! Aray ko, bigat mo! <laughs> Bigat mo, Jess! <laughs> Ito yung Hidden Paradise Resort. Oh man, ganda.
Sama-sama nating tuklasin ang kagandahan ng lugar, mula sa malinaw na tubig na masarap paliguan hanggang sa mga natural na tanawin na nagpapakita ng kapayapaan at katahimikan. Ang resort ay isang perpektong lugar para mag-relax, magpahinga sa gitna ng likas na yaman ng kalikasan, at muling makapag-ugnay sa simpleng ganda ng mundo. Sa bawat sulok ng lugar, may mga bagay na tiyak magpapasaya at magpapagaan sa ating pakiramdam, kaya't magiging isang hindi malilimutang karanasan ang pagbisita dito. Tara, umpisahan na natin ang video.
What's up mga kabiyahe? At ayun, babiyahe na naman tayo. Kasama natin yung mga tropa natin. Ayan oh. Tropa natin. Kaway ka naman, Jess. Kaway. Yan. Ilan tayo? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. 7. 8 tayo lahat. Kasama si Jess Tony. Sana mabilis yung biyahe natin kasi ang oras ngayon ay 7:30 na ng umaga. At magpapagas muna kami sa EDSA Caloocan. Kaya let's go! Okay mga kabiyahe, nasa monumento na tayo. At magpapagas tayo sa EDSA, sa may Petron. Monumento Caloocan. Sana hindi traffic mga kabiyahe, para tuloy-tuloy yung ano natin, yung biyahe natin. Buti nakairam ka ng ano, ng jacket. <laughs> Dapat nagdala ka, malamig doon, men.
Dito tayo magpapagas sa may Petron. Mas mura dyan eh. <laughs> Full tank, boss. XCS. 392. Oh, okay na yan. 392, men. Siyempre may value card tayo. Boss ah. Okay, full tank na tayo mga kabiyahe. At syempre, i-reset natin yung trip para malaman natin kung gaano kalayo yung tinakbo natin papuntang Infanta. Re-reset lang natin mga kabiyahe. Yan, 0 na. Tara, let's go! Okay mga kabiyahe, pa-circle na tayo. Quezon City Circle. At susunod lang tayo sa ating mga kasama. Hindi ko alam saan sila dadaan. May alam daw silang daan eh. <laughs> Ano? Circle. Aray ko! Nabangga si kuya. Gumasgas. Pero okay lang yan. Mapapaayos pa yan kuya. Huwag masyadong mainit ang ulo. Okay mga kabiyahe, nasa Marikina na tayo. SM Marikina. Ganda ng panahon, makulimlim. <laughs> Huwag lang uulan sa taas. Malapit na tayo sa Antipolo mga kabiyahe. Paakyat na tayo. Ang oras natin ay 8:19 ng umaga. Wala nang traffic banda dito mga kabiyahe. Mabilis na lang. <laughs> Kala ko tuloy-tuloy yung traffic natin eh. Pero dito maganda-ganda yung daan natin. Kaso naiwanan na tayo ng mga kasama natin. Ang bibilis magpatakbo ng motor. Aray ko! Malapit na tayo mga kabiyahe sa Boso Boso Shell Antipolo. Okay mga kabiyahe, nandito na tayo sa Shell Boso Boso. At stop over muna tayo dito. Tambay. Okay, alis na kami. Tapos nang kumain yung mga kasama ko at magpagas. At tayo nang aalis na.
Si kuya, hindi mo alam kung saan dadaan. Nalilito na. Okay, boso boso. Maraming namboboso. <laughs> Joke lang. Okay, let's go, let's go! Ayan yung mga kasama natin, guys. Dalawang gravies, gravies ba yan? Gravies. <laughs> Tapos, dalawang Honda Click. Ay, tatlong Honda Click. Tapos, isang ADV. Sana all naka-ADV, no? At isang PCX, mga kabiyahe.
Face again. We'll run away. Who cares where we go? I pick a place when we can just hit the road. Let's stay up all night, chasing the sunrise. Love, money, and highs. Drink away all the lows. Let's stay up all night, never saying goodbye. We can sleep when we die. Let's let everybody know to stay up, up all night. To stay up all night.
Grabe, ang ganda, oh. Parang kumikinang eh, no?
Don't throw this
Eh, ganda, men.
won't leave, 'cause
Subukan nyo dumaan dito sa Marilaque Highway, guys. Napakaganda dito. Talagang sulit yung daan nyo dito dahil tingnan mo naman, oh, ang gaganda ng mga ano, no, mga puno. Nagliliwanag, di ba? Green na green ang makikita mo dito, mga kabiyahe. Yay! Solid.
Drink away all the lows. Let's stay up all night, never saying goodbye. We can sleep when we die. Let's let everybody know to stay up, up all night. To stay up, up all night. To stay up, up all night. To stay up, up all night.
Yo, what's up mga kabiyahe? At tayo, nandito na tayo sa Tanay. Bandang crossing. Dito kami bibili ng mga pagkain para sa pupuntahan naming ano, falls. Hanap tayo. Hanap kami ng pagkain. Okay mga kabiyahe, tapos naming bumili ng pagkain at tuloy-tuloy na naman yung biyahe natin. Bali, bumili kami ng manok sa Andok's. <laughs> Andok's, baka naman! Kaya tayo, tuloy-tuloy na tayo para mapabilis yung biyahe natin. Eh, ano, ganda oh. Ganda talaga ng daan na yun, oh. Nakahilera pa sila lahat, oh. Oh, di ba? Panalo. Ganda ng panahon, hindi mainit. <laughs> Malamig siya, men.
Ganda talaga, no? Eh. Ganda, maliwalas yung ano, yung bundok, no? Walang kaulap-ulap, kaya maganda tignan eh, no? Nakaka-relax tignan. Tanay Rizal, Madilay Dilay. Welcome to Madilay Dilay. Malapit na tayo sa ano, sa lihim na lagusan mga kabiyahe. Ayan na, ayan na. May bundok parang ano eh, no? Parang may pagka ano eh, no? Enchanted. <laughs> Kala mo may mga engkanto eh, no? <laughs> Ito yung tinatawag na lihim na lagusan mga kabiyahe. Napaka-solid. Eh, no? Solid na solid, oh. Ganda, men. Kala mo walang daanan pero dito meron, di ba? Napapawaw ka talaga. Pinaganda na yung daanan dito, no? Solid. Welcome Santa Maria, Laguna. Nasa Laguna tayo mga kabiyahe. Ganda na dito, oh. May mga solar na dito na ilaw, oh. Ni-improve na nila yung daan para yung mga dadaan ng gabi, safe pa rin sila dumaan dito. Okay, malapit na tayo sa <clears throat> Arko ng Infanta mga kabiyahe. Mabuhay! Infanta, Quezon! Papapicture yata sila dito.
May akyatan na pala dito eh, no? Magkano entrance yan, boss? Ah, 50. Wala yun, no?
Pwede, magsiselfie lang kami. Baka may pambayad eh.
Oh, libre daw pala, tara na. Saglitan lang. Yun, thank you, te. Thank you, te. Love you. Tara na, tara na, rekta na. Okay, larga na ulit. Isang picture na, tas alis na agad. <laughs>
I'd been walking down the wrong side of the road until you hit me head on.
Grabe, ganda oh.
You found a way to bring me home.
Solid.
Run away now and leave me here. There's nothing left for us to fear. If you move slowly, then I won't know if this is the way, this is the way it's supposed to go.
Ganda oh. Nakaka-relax. Pag nakikita mo yung ganitong nature.
At the end of the night time, at the end of the night time, when I'm blue,
Wow! Woo! Sarap ng hangin, no? Pag pupunta ka talaga dito or dadaan ka dito, mapapawaw ka na lang din.
don't wanna lay down, I don't wanna lay down without you.
Hindi ka mai-stress sa daan. Talagang nakaka-relax. Diba? Yung mga kurbada. Pero ingat nga lang mga kabiyahe kasi ayun nga, biglang liliko, biglang kakaliwa, tapos pababa, diba?
You're in my head now, on the other side.
Dati ako lang yung nagmumotor, ngayon dami ko nang kasama, diba?
There's nothing left for us to hide.
<laughs> Masaya pag marami.
If you move slowly, then I won't know if this is the way, this is the way it's supposed to go.
Grabe, ganda! Wow! Woo! Grabe, ganda oh, no? Grabe. Solid.
Run away now, leave me here. There's nothing left for us to fear. If you move slowly, then I won't know. If this is the way, this is the way it's supposed to go.
Let's go, baba na. Woo! Akyat tayo guys, lumagpas tayo. Lumagpas tayo, lumagpas. Uy! Taas mo boy! Kaya ng PCX ko to! Kaya ng PCX ko to! Woo! Aray ko, bigat mo! <laughs> Bigat mo, Jess! <laughs> Okay, nandito na tayo mga kabiyahe. Ang oras ngayon ay 11:20. Grabe, magtatanghali na. Ito yung Hidden Paradise Resort. Oh man, ganda. Okay, nandito na tayo sa Hidden Paradise. Mga kabiyahe, yan oh, mga kasama natin. Yan oh, mga pogi oh. First time namin makapunta dito sa Hidden Paradise. Andok's ng bayan.
Okay, kaon na ta.
Tara, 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 kain na, kain na.
Ay, ito yung ano, paper bag oh.
Kaon!
Kaon na ta.
Kaon na ta, kuya.
Mag-enjoy yung bawat sa Panginoon sa Thank you, Lord, for this day.
Amen! Kakain na kami, yun oh. Sarap po. Okay, kain muna kami. At si selfie selfie.
Lamig! You know? Lalim.
Tumatakot, well.
Okay, lalim. Lamig.
Pare-pare sa react. Palaka.
Sana all, no?
Dali saat mo na. Jay, mga lang sa ano. Pag may baha.
Babaw lang, Jess. Baka mo, abot mo. Abot mo yun, Jess. Ayun o, mga kabiyahe, ganda oh. Hey! Yung mga isda pa dito, ayun oh. Nature na nature, mga kabiyahe. Tignan mo. Nature na nature, man. Daming isda, oh, yun, oh. Ayun, daming isda, oh. Daming isda, men. Ayun, daming isda. Tilapia ata ito, eh. Nalagaan nila tilapia. Hindi lang makita pero maraming isda. Ayun, oh.
Ito ang Hidden Paradise, isang natatagong yaman sa Infanta Quezon, na karapat-dapat ipagmalaki. Isang lugar kung saan ang kabundukan ay mahigpit na yakap ng kalikasan, at ang agos ng mga batis ay tila himig ng kapayapaan. Dito, matatanaw mo ang malakristal na tubig ng mga talon, mararamdaman ang malamig na simoy ng hangin mula sa Sierra Madre, at masisilayan ang luntiang kapaligiran na mistulang kuhang larawan mula sa isang tunay na paraiso. Perpekto ito para sa mga naghahanap ng pahinga mula sa ingay ng lungsod, o nais lang muling kumonekta sa kalikasan. Meron silang 6 na swimming pools na maaaring gamitin ng mga bisita, perpekto para sa iba't ibang edad at trip sa paliligo. Mula sa mababaw na kiddie pool na ligtas para sa mga bata, hanggang sa mas malalim na adult pools, para sa mga gustong maglangoy at mag-relax. Siguradong may mapagpipilian ang bawat miyembro ng pamilya. May mga pool din na may natural na disenyo at malamig na tubig na tila batis, ideal para sa mga nature lovers. At para sa mga gustong mas tahimik at pribadong karanasan, may mga exclusive use pools rin na pwedeng i-reserve. Lahat ng ito ay nasa gitna ng luntiang kapaligiran, kaya bawat paglusong ay isang nakakapreskong karanasan na malayo sa ingay ng syudad. Kung plano niyong magtungo sa Hidden Paradise Resort, heto ang ilang importanteng details na kailangan niyo malaman.
Kaya pa, Ben? Grabe, lamig.
Kung nagustuhan mo ang biyahe na ito, huwag kalimutang i-like, mag-subscribe, at i-click ang notification bell para lagi kang updated sa mga susunod naming adventures.
Tumakas na tayo, takasan na natin ang mundo. Magtago papalayo sa mas tahimik at payapang mundo. Bumubulong ang hanging hamihan at huni ng ibon. Oh, dumudulog at tinatawag na tayo ng bundok. Tumakas na tayo, palayo sa maraming tao. Humiwalay at magtago sa maingay at malabong mundo.